Huhugas na naman ako.
Doon ako may allowance dito, kay Jerry. Kita na natin sa tao, kay Nanay.
Ganun talaga ang buhay, mahirap. Maghuhugas. Simple lang buhay ko, nag-iisa lang po ako, wala po akong kasama. Yung gas ko walang laman, kaya bumibili na lang ako sa labas. Sa labas na karinderya. Doon na lang ako bumibili. Kaya minsan tipid, yun na lang ginagawa ko. Hirap kasi buhay ngayon, crisis,
Kay nanay. Alis ka, alis ka. Puta ka na natin. Pwede magkuhan, ano, tawag tubig.
Ang alaga kong aso, problema ko kasi nangangati yung katawan niya. May mga sugat-sugat yung katawan niya. Pasensya na po kayo sa bahay ko, medyo maliit. Pangarap ko talaga magkaroon ng kahit maliit na bahay. Kaso lang, dito na lang po ako naghuhugas sa loob kasi maulan na sa labas. Ang problema ko, pag malakas ang ulan, magbabaha dito. Yun nga, yun lang problema, magbabaha. Itong bahay ko, ito, noon, puro lang ito, hiningian ko ng tulong. Hiningian ko talaga ito ng tulong.
Maulan na kaya tumutulo yung bubong na yero. Hirap kasi ang maging mahirap.
Amo tiya mayor, kaon kay. Ito, meron na rin
Ito yung lagayan ko ng pinggan.
Utang mo yun. 100,000,
Kakatakot kasi dito pag natutulog, ano, maraming mga daga. Buti na lang hindi ako masyadong kinakagat na parang ano lang, hindi ba dinidiin yung ngipin nila. Kaya hindi ako nasusugatan. Yung ang na worried ko kasi
Wow, at kami ni Keso,
yung bahay ko sa gilid ng creek. Nag-apply ako dati ng pabahay, kaso hindi ako naaprubahan. Pangarap ko talaga magkaroon ng sariling bahay, yung hindi ako babahain. Hindi, oh, tingnan nyo, oh, bahay ko. Lupa lang yung sahig ko. Yun lang problema ko. Thank you for watching, guys.